Naku, ang dami natin nagawang mali bilang isang mami sa mga anak natin. Since napasukan na at hindi talaga maiiwasan ng magpawis-pawis yung ating mga anak at lalo na especially sa summer, ito yung mga deodorant, huwag niyo ipagagamit sa mga anak ninyo. Tara, usap tayo. Eto, ang dami pa rin talaga na hindi nakakaalam sa sikreto na maihahati dito sa ating pamilya at sa ating mga anak. Sa totoo lang, na-discover ko lang talaga ito last year lang. Dito kasi sa bahay namin particularly, napakadaming bata, especially kapag summer, tagatak ang pawas nila at talaga namang medyo may naaamoy talaga tayo. After a year, bumalik kami ulit dito para magbakasyon at napansin ko yung mga bata dito sa bahay, eh medyo talaga nawala yung amoy nila kahit pinagpapawisan sila, mainit, malagkit yung pawis nila. Tinanong ko yung kapatid ko kung anong ginagamit niya. Ito yun. Hindi talaga ako makapaniwala kasi akala ko pag betadine para lang yan sa mga sugat, pero marami pala silang variant. Yung betadine, meron silang especially itong color blue ay uh, skin cleanser. Ito yung nagpapatulong sa mga may body odor, sa mga kati-kati sa balat at kung ano-ano pa. Ang nakaka-amaze pa rin dito kasi hindi lang ito pambata, kundi pwede rin itong gamitin sa mga mami na katulad ko at ginamit ko talaga ito at super effective talaga. Grabe, super highly recommend ito guys. So, paki-comment naman sa comment box section kung gusto niyo malaman kung paano ito i-apply sa ating skin. Sa mga may gusto, ilalagay ko na lang yung link sa comment box section or sa ating yellow basket.